Ai-Ai delas Alas napatunayan ang pagtataksil ni Gerald Sibayan, tara at pag-usapan natin yan. Pero bago ang lahat, kung di ka pa nakasubscribe sa ating channel ay huwag kalimutan mag-subscribe para lagi kang updated sa latest chika. Mixed emotion si Ai-Ai delas Alas sa mga balitang nakare-rating sa kanya tungkol sa pagtataksil ng estranged husband niyang si Gerald Sibayan. Masakit ng kaunti pero masaya ako dahil valid pala ang lahat ng mga nararamdaman ko tungkol kay Gerald, hindi tamang hinala lang. Hindi ako naghahalusinate, pahayag ni Ai-Ai delas Alas sa eksklusibong panayam ng Cabinet Files ngayong Miyerkules ika-22 ng Enero taong 2025. Ilang Pilipino sa Amerika ang nagpapaabot kay Ai-Ai ng mga kwento tungkol sa sighting nila kay Gerald. Ayon sa impormasyong nakarating kay Ai-Ai, kasama raw ni Gerald ang isang babae at magkahawak kamay sila sa magkahiwalay na petsa at lugar na nangyari noong Marso taong 2024 at Hunyo taong 2024, sa San Francisco, California. Sinabi ni Ai-Ai na imbes na masaktan, nagpasalamat siya sa mga taong naghatid sa kanya ng mga balita. Nakatutulong daw ito para mas mabilis ang pag-move on niya mula sa isang malungkot na karanasan. Inilahad din ni Ai-Ai sa Cabinet Files ang mga insidente kung saan nagduda siyang may ibang babae ang asawa. Saad ni Ai-Ai, wala pala talaga akong dapat panghinayangan dahil napagtagpi-tagpi ko ang mga insidenteng nagpapatunay na may babae siya. Dalawang beses niya akong tinawag na bae, Darl, ang tawagan namin. Minsan, tinawag niya ako sa ibang pangalan. Hindi ko lang matandaan ang pangalan. Pero ipinagpilitan niya sa akin na Darl, ang narinig ko, hindi ibang pangalan. Lahad pa ni Ai-Ai, nagigising ako sa umaga, 7 a.m., naririnig ko na nagsasalita siya ng Ingles at may kausap. Nang tanungin ko siya kung sino ang kausap niya, wala raw. Nanonood daw siya ng TV, baka yun daw ang naririnig ko. May pagkakataon ding nagsasalita siya sa sarili, paulit-ulit na sinasabi niya na magiging citizen ako. Nagtataka ako noon pero hindi ko masyadong pinapansin. Pero nang hiwalayan niya ako, saka ko napagdugtong-dugtong ang mga insidente. Tama pala ang pakiramdam at ang nararamdaman ko sa kanya, hindi tamang hinala. Pumasok din sa isip ko na talagang nagplano siya para makarating sa Amerika. Ang tinutukoy ni Ai-Ai ay ang petisyon ni Gerald para magkaroon ito ng green card at maging legal ang paninirahan nito sa Amerika. Magaan na raw ngayon ang kalooban ni Ai-Ai dahil kusa nang dumarating sa kanya ang mga impormasyon kaya hindi na niya kailangang mag-imbestiga para malaman ang tunay na dahilan ng desisyon ni Gerald na wakasan ang kanilang relasyon. Anong masasabi nyo sa ating chismis ngayon? Mag-comment na at subscribe para updated ka sa latest chika na gaya nito. Maraming salamat po.